Ah, magandang gabi po sa inyo mga kaibigan. Mayroon pong magpapahilot sa amin. Ito, oh, lalaki. Yan. Dali lang. Arik.
Uy, halika rito, dito ka sa tabi ko.
Yan.
Silip ko pa talaga. Chismosa ka din eh, no? <laughs> Napaka-chismosa mo.
Dito ka. Yan, dyan.
Oh, dito ka lang siya.
Yan, silip. Yan.
May diaper talaga si Chuchu, oh.
Urong-urong ka ng konti. Yan. Tulog, tulog.
Tay, masakit daw yung kamay niya eh. Tsaka paa niya eh.
Ha?
Tsaka may pilay yan. Masakit daw yung kamay niyang isa.
Urong-urong ka na.
Ayan, urong ka daw.
Yan. May lagnat.
Opo, tay.
Sinat siya.
Opo, tay. Nung sinuog ko siya, tay, lakas ng lagnat niya, tay, sobra.
Mm.
thirty-nine. Tapos, tay, hindi naman nawala tay yung init niya. Nabawasan lang daw yung sakit ng ulo niya. Lagnat niya, tay. Pero yung ganyan siya, tay. Hindi nawawala yung lagnat niya. Baka pilay na yan, tay.
Yan siya. O may pinapawisan naman siya. Ay, marumi yung anak ko.
Pilay kaya yan, tay? May pilay po yan, tay.
Oo.
Oh, meron nga.
Yun, lamig oh.
Yan pala, nak eh.
Oh.
Kaya pala.
Yan.
Kasi tay, gumanda yung ano niya tay sa ano eh, sa suob ko kagabi.
Mm-mm.
Kaso daw, masakit pa rin daw yung katawan niya.
I-ganyan mo, i-ganyan mo. I-close mo lang yung kamay mo ha.
Yan, ganyan.
Yan.
May pilay ka pala na. Dito ka kulit.
Ay, huwag mo tatanggalin yung kamay mo.
Huwag mo tatanggalin yung kamay mo, ganyan ka.
Huwag mo tatanggalin to.
Ganyan lang, ganyan.
I-ko mo lang ha.
Yan.
I-lock mo lang yan ha.
Lock mo siya, lock mo. Hawakan mo lang.
Lock mo lang ha.
Hawak ha.
Ah, one, two, three. Mm, dami. Isa pa. Ang dami. Ang daming tumunog. <laughs> Kaya pala siguro nilalagnat.
Ako din nung hin- Kaya nga siya nilalagnat tay. Kasi sinuog ko na siya tay.
Oo.
Dapat sana, di ba, okay na siya.
Mm. Oo.
Tsaka tay, may konti siyang ubo. Konti lang naman tay, hindi naman siya yung todong ubong-ubo.
Yan oh. Oo. Pinawisan na ng gusto. Ay, huwag mong kuwan yung aso baka kagatin ka, masasaktan.
Ay, dito ka. Hindi ka niyan kilala. Hindi ka kilala.
Ha? Yan.
Mawawala na yan.
May lamig din ang kan.
Tay, baka sa ano yan tay, yung naambunan siya.
Mm.
Kasi di ba pagpasok, may pas.
Pero after three days, kung halimbawa may lagnat pa, pakidala na lang sa doktor ha.
Ah, opo, tay.
Kasi hindi natin sure na kung anong nasa katawan.
Masabi. Pero at least tay, hindi na ganun kasinat siya tay.
Charles,
Mm.
Hindi na siya tay kasinat ganun tay na.
kundi sa ano?
Mm, yan o, okay na oh. Bilang ay kuwan na, pinawisan na ng gusto.
Mm.
Ayan o. May, meron din sa balikat.
Yan masakit sa'yo? Meron din siya tayo sa kabila.
Ay, baka malaglag yung kwan.
O, dito ka. I-picture ni, ano, best friend ko.
Ah. <laughs>
Halika rito.
Ayan.
Yun dyan, masakit din? Doon lang sa kabila.
Yung pa niya, may kwan din.
Yung paa niya.
May mayroon ding masakit sa paa.
Meron daw siya tayo sa kabila.
Ah.
Ano nangyari ba sa'yo? Hindi naman yan tayo lumalabas ng bahay. Pumapasok lang naman sa school yes. Bigla na lang siya.
Hmm.
Tumawag ang teacher sa akin at nilalagnat daw.
Hmm.
Inisip ko nga tayo nung una tay, ano, naambunan siya.
Harap, harap, harap ka dito. Magbihis ka muna, magbihis ka muna.
Naambunan siya.
Harap ka dito. At yung paa mo.
Pero tayo nung hinilot mo siya nung nakaraan tay, ganyan din siya noon, noon pangalan matagal-tagal na.
Hmm.
Pero nawala naman na yung lagnat niya. Nawala naman yung ano niya. Eto nga, lalo na to tay, pag hinihilot niya, nawawala ng lagnat nito eh.
Hmm.
Itong makulit na to. <laughs> Isang hilot lang ni tatay, wala na yung lagnat niya. <laughs>
Salamat sa God. Kasi siyang kwan eh. Siya nagpapagaling sa atin eh.
Kaya nga tay.
Instrumento lang tayo, hindi naman tayo
Ikaw talaga tayo, no? Kumbaga, dalawa kayo, dalawa.
eh, ba, baga ginamit lang tayo para tumulong sa mga ganitong may karamdaman.
Kaya nga hindi ko to pin...
Oo.
Eto nga tay, ano siya eh. Hindi ko pinapahilot sa iba. Kasi kahit iba, hindi naman siya gumagaling. Hindi siya hilang. Hoy! Hoy, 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 dito ka. Ang galing. Ang galing na.
<laughs> Hayaan mo siya. <laughs>
Dito ka na.
Ayan, mga kasama ng nagpapahilot sa akin.
Laging si tatay naghihilot yan sa makulit na yan.
Ah, ah, ayan. Dito nagpapahilot lagi yan.
Yan si kulit na yan.
Oo. Kaya gumagaling siya.
Laking tatay yan. Lala, tat, laking tatay Fidel yan.
Ah.
<laughs> Yung batang to. Nung iba nga tayo naghilot yan, hindi siya gumaling eh. Tapos yung dinala ko sa inyo, umokay na siya.
Ay, sorry.
Ay, sorry po.
Doon doon ka, bibi ko. Doon ka, bibi ko. Doon. Inakyat kasi yung upuan, upuan eh.
Ay, oo, kasi dito siya eh.
Yung inuupuan ko, inakyat.
Nakapwesto.
Yung inuupuan ko malag, malit dito, hindi na naibaba.
Mm. Ay.
Masakit dito. Dito lang sa binti.
Natapilo ka ba na? Natapilo ka?
Ay, kuwan lamig.
May lamig tayo.
Oo.
Hindi kasi kwanto eh.
Nilagyan ko lang siya tayo ng langis eh.
Kaya, kaya sumasakit ito. Baka kung pagod siya,
Binasa niya tay.
nagbabasa siya ng paa.
O, huwag kang magbabasa ah.
Kung halimbawa pagod ka, huwag kang magbabasa ha.
Pagdating galing sa school tay.
Kasi pumapasok yung lamig dito, dito, maakyat.
Ah, dyan. Umakyat.
Oo.
Ako rin pala tay, no? Dapat pala hindi ko rin ginagawa yun, no?
Oo, ah, kuwan, magkuwan muna kayo ng dalawang oras bago kayo maghugas ng paa.
Ah.
O kaya ay, kung halimbawa ngayon kayo kuwan, nag, napagod,
Hmm. Huwag mo na magbasa.
bukas, bukas na lang kayo magbasa.
Bukas na lang.
Huwag muna kayo magbasa ngayon para hindi kuwan.
Kaya nga tay. Ang kulit ni Chen. Kaya nga tay. Sincero sa pagka uwi ka sa school, huwag ka muna magbabasa pala. Ayan pala yan.
Oo. Kung galing ka sa school naman,
Naglakad kasi siya tay. Naglalakad siya dyan sa phase three hanggang bahay. Siguro pagod siya at naglakad.
kung halimbawa galing ka sa kuwan, anong oras ka dumarating sa bahay?
Ala, alas,
Ah, alauna.
hindi, one, one tay yung ano niya, uwi niya sa school, hanggang alauna siguro.
Hindi, pagdating sa bahay, anong oras?
Mga one thirty tay, to one forty-five.
one thirty. Wala na siyang pasok noon.
Di, wala na.
Apo. Ano siya na nun, one forty-five.
O, kung halimbawa, kwan, kung one thirty, mga kwan, mga alas kwatro, pwede na siyang maligo.
Pwede na siya tayo.
Oo.
Kaya tayo magbasa ng ano niya, ano, paa niya.
Oo, pwede ka na magbasa.
Oo, gawain.
Magpalipas ka lang ng tatlong oras o kaya apat na oras.
Gawain niya pa naman yan tay, maghugas ng paa. Kahit sa bagay, pati ako tay, ganun din ako tay.
Ah, kaya pala. Mm.
Dapat pala, hindi ko rin pala ginagawa yun. Kaya pala minsan masakit din pala paa ko.
Oo.
Ganun din pala ako. Isa rin pala ako.
Mhm.
<laughs> Napagtanto ko din.
Ah, sige, huwag ka muna maligo bukas ha.
Ah, tay, three days po katulad ng dati.
Ah, ngayon, bukas, kung halimbawa guma- gumaling na bukas, pwede siyang maligo sa susunod na araw. Pero pag hindi pa gumaling, pa-check up mo na sa doktor.
Oo, yun tay. Katulad tayo nito kay Chelsea.
Mm.
Pero, sa awa ng Diyos tay, okay naman pag dinadala ko dito.
<laughs> Ah.
<laughs> Ganun pa rin yan, sabi ni Lord.
Ah.
Kunin mo yan.
Ah.
Ganun pa rin yan. Kasi tayo wala naman siyang nararamdaman na kahit na ano eh, basta masakit lang daw yung ano niya eh.
Hindi kasi may kwan eh. Tingnan mo, narinig mo yung tunog kanina.
Hmm.
Iyon, may pila siya.
Hindi kasi katulad tayo na iba na nagsusuka, na nag-ano, eh, siya naman yun lang ang ano niya eh.
Mm. Mm.
Sakit lang daw dito niya, tapos sakit lang daw paa niya. Wala naman daw siya tayo nararamdaman na kahit na something na alam niyo na.
Ah. <laughs> Mm.
Ito tay.
Ah, sige. Sige, salamat.
Tay, thank you, thank you, thank you very much, tay.
Ah, ah, sige. Magaling na yan. Ah, sige, sa ngalan ng Panginoon si Kristo ay gagaling na ito. Anong pangalan nito?
John Cyrus po.
Hindi, yung nickname niya.
Nickname niya, tay.
Oo.
Cyrus.
Cyrus. Ah, sige, sa kapangyarihan ng si Kristo ay gagaling na si Cyrus. Sa ngalan ng Panginoon si Kristo.
Ano?
Amen. Ah, sige.
Hindi naman siya tayo nabate, no?
Hindi naman.
Wala naman.
Teka muna yung ulo niya. Ah, sige. Paki-observe muna ito ha. Bago mo dalhin sa doktor. Kung gagaling na halimbawa bukas, kahit na hindi na, huwag na mo siyang painumin mo ng, uminom ka rin uminom ng tubig ha.
Oo. Kasi dati tayo nung ano, opo tay, mahilig siya uminom ng tubig.
Kailangan, kaya lang huwag kang munang uminom ng malamig.
Malamig, bawal. Yung maligam-gam.
Ngayon at saka bukas.
Saka warm water nga tayo pinainom ko sa kanya sa umaga eh.
Ha? Ah, tapos sa tuwing umaga, uminom ka ng kan, ma maligamgam o kay ano, oh.
Para, yun tayo warm water. Yun sasabi ko sa'yo warm water.
Mm, o kay gatas. Huwag ka masyadong mag, kan, mag-inom ng kape muna.
Oh, tay, ba masama rin ba yun?
Ah, huwag muna. Oo, huwag muna sila mag-inom ng kape.
Ako, ako tay, kasi meron ako, mahilig ako sa kape, pero titigilan ko na.
Oo. Ha, okay lang. Walang problema. Oo.
Wala na, wag na yun.
Oo.
Kinuha na ni nung ano, nung dog.
Oo. Ito yung laging nagpapahilot sa akin.
Kanya daw yun.
Awa ng Diyos, gumagaling na.
Opo, makulit na.
Ah, ay hindi, ayaw mo na, hindi ko na makukuha yan.
Sanay na nga siya dito tay eh. Sanay na sanay na siya dito.
Nasa, <laughs> mm.
<laughs> Sanay na sanay na yung batang yan.
Oh, sige. Oh, sige.
Tignan mo, okay.
Oo.
Palibasa, lagi ka nandito kay tatay. Kaya, tignan mo, alam na niya talaga.
<laughs> Oo.
Halika rito.
Oo.
Wala na siyang hiya-hiya.
Sige. <laughs> Ah.
Hoy, sige ka, kay tatay ka na lang bibigay kita.
Ay, dito ka na lang.
Bye-bye.
Ha?
<laughs>
Ampunin na lang kita. Oh, sige, bye-bye.
Hindi na, hindi na siya nahihiya.
Sige, ingat.
Hindi na siya nahihiya sa inyo.
Sige. Ah, oo nga eh. Sige.
Palibasa, kilalang kilala niya na si tatay. Papaampon na kita, yun na si nanay, o, bibigyan na kita.
Ah.
Nay, thank you po. Nay. Nay, papaampon ko na sa inyo to.
<laughs>
Ayaw na umuwi.
Sige ha, salamat.
Ayaw sa inyo na. Ayaw na umuwi, Nay.
Maraming salamat sa inyo. Ah, natapos na rin yung nagpahilot sa amin. God bless. Ingat. Mag-comment na lang kayo dito sa akin. Sige, salamat. Bye-bye. God bless.